Magandang araw sa lahat. Narito naman tayo para sa ating segment na Tips of the Day. Narito na tayo sa Tip of the Day number three. At may titulo na Lihim ng Lakas, Sikreto sa Matibay na Buto at Malalakas na Binti, Araw ang Sagot. Marami sa mga nag-aalaga ng manok ang agad bumibili ng mga synthetic na supplements para mapatibay ang buto at katawan ng kanilang mga alaga. Pero alam mo ba na ang isa sa pinakanatural, epektibo at libre mong kaagapay sa pagpalaki ng malusog na manok ay walang iba kundi ang araw? Bakit mahalaga ang araw? Ang natural na sinag ng araw, lalo na tuwing umaga, ay tumutulong sa katawan ng manok upang makapag-produce ng vitamin D three, isang mahalagang sangkap na responsable sa absorption ng calcium. Ang calcium naman ay susi sa matibay na buto, malakas na binti, maayos na kilos, at pangkalahatang kalusugan ng iyong alaga. Mga benepisyo ng sikat ng araw. Mas matibay na buto at katawan. Ang regular na exposure sa araw ay nagpapalakas ng skeletal system ng manok. Mas mabawasan ang posibilidad ng injury lalo na kapag aktibo ang kilos. Mas mainam ang metabolism. Ang araw ay tumutulong sa digestion at nutrition absorption. Mas masasayang ang, ang bawat pagkain at bitamina kung maayos ang takbo ng metabolism. Natural na panlinis. Ang ultraviolet rays mula sa araw ay may kakayahang tumulong sa pag-disinfect ng balat mula sa ilang uri ng bakterya at parasite. Tulong ito para mapanatiling malinis at malusog ang balahibo at balat. Mas matalas, masiglang galaw. Ang manok na regular na naarawan ay mas alerto, mas aktibo at mas may buo ang energy. Nakakatulong ito sa kanilang natural body rhythm at pag-araw-araw na aktibidad. Gaano katagal dapat ipaaraw? twenty hanggang thirty minuto araw-araw tuwing umaga bago mag ten A M ay sapat na para makuha ng mga benepisyo ng sikat ng araw. Iwasan ang matinding init ng tanghali upang hindi ma-expose sa heat stress. Kung ang kulungan ng manok ay nasa lilim, siguraduhin mailabas sila sa lugar kung saan sila nasisikatan ng araw kahit sa loob ng ilang minuto bawat araw. Panghuling paalala, hindi sapat ang magandang lahi o mamahaling produkto kung hindi mo bibigyan ng natural na liwanag ng araw ang iyong alaga. Kulang ang kanyang panlaban sa hamon ng kalikasan at pisikal na aktibidad. Tandaan, di lahat ng tagumpay ay galing sa bote ng bitamina. Minsan ito ay galing sa liwanag ng araw. Gamitin ang biyaya ng kalikasan para mapalakas ang iyong alaga, natural, praktikal, at subok sa tagal. At kung nagustuhan mo itong ating tip of the day, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa dagdag tayo ng mga tips natin sa sunod na episode. Salamat!